Aabot sa 100 pamilya ang nawalan ng tirahan matapos gibain ang kanilang mga bahay sa BIR Agham Road sa Quezon City kahapon. Di na nakapalag ang mga residente dahil sa dami ng pulis na kasama ng demolition team. Narito ang report ni Raffy Tima.
Noong una'y palaban na tila hindi isusuko ng mga residenteng ito ng BIR Agham Road ang kanilang mga bahay sa paparating na demolition team.
Sumugod talaga ang demolition kung kailangan buha sa buwisan ng buhay ay siguro para at least na marating natin sa Malacanang nga talaga mayroong pang-api dito. Ano ba ito? Martial law ba ito?
Pero dahil sa 700 pulis na isinama ng demolition team, wala na rin nagawa ang mga residente. Ang ibang residente, sa iyak na lang idinaan ang pagtutol sa paggiba ng kanilang mga bahay.
Ang aming bahay, ginigiba. Ginastusan namin yan. Pinagpawisan namin. Pero ginigiba.
Sa kasagsagan ng demolisyon, may dalawang nadampot. Ang isa, pinagtulungan ng 7 pulis. Sa kabuuan, 100 pamilyang apektado ng demolisyon. Mga natira mula sa mahigit 600 pamilyang nakatira sa BIR Agham Road na una nang pinarelocate sa Montalban, Rizal noong nakaraang taon. Sa mga tent na ibinigay ng barangay ko sila inabutan, dito sa gilid ng Nia Road kung saan daw sila magpapalipas ng gabi.
Kung wala pa po kami paglilipatan ng maayos, for temporary dito muna ho kami. Ngayon kung maayos po yung pabahay na ibibigay sa amin, bakit naman namin tatanggihan? Bahay na po yun.
Pinayagan sila pansamantala na mag-stay muna dyan kasi kailangan i-clear yung Center Island kasi masyadong risk, ma-affect, may baka mag-cause ng traffic, yung mga bata magtatawiran, kaya iniiwas din yun.
Ang iba naman, bagamat gabi na, naghahakot pa rin ang mga natirang yero at kahoy mula sa mga ginibang bahay. Ang isang pamilyang aking nakausap, pinag-iisipan na raw sumunod sa mga kasamahan sa relocation site sa Montalban.
Siguro ngayon dahil wala na kaming bahay, saan kami pupunta? Baka sakali.
Sa isang pahayag, kinundena ng grupong Kalipunan ng Damayang Mahihirap ang overkill o manong operasyon ng PNP sa demolisyon. Pero trabaho lang ito, ayon sa pulisya.
May prior notice naman to, saka may prior dialogue. In fact, matagal naman na kasi ito, April pa dapat ito.
Para sa Unang Balita, Raffy Tima reporting.